Hi everyone, this is your host. My name is Waray from this YouTube channel. Time check muna tayo. It's already eleven thirty-two in the morning ng Sunday. Ang bilis ang panahon. Next week, um, sahuran na. Dadaan lang sa, bul- <laughs> sa ano, palad natin. Anyway guys, kagahapon nag-record ako ng video tungkol sa pagpapasalamat sa tagapamahala ng I N C. I failed to save it, kaya parang nabaliwala yung twenty-four minutes na iginugol ko sa ang aking oras doon sa pagre-record ng video na yon. Uh, after I check doon sa aking gallery para ma-edit ko siya, wala pala, hindi siya na-save. Anyway, so ito, umulit po ulit ako ngayon uh, para pasalamatan ang tagapamahala ng I N C. Hindi ko hinahangad na makarating sa kanya mismo personal itong video na to, pero malaking bagay yung nagbibigay tayo ng ating pahayag, pasasalamat sa pamamagitan ng virtual, sa pamamagitan ng social media. Kasi yung mundo natin ay mas pinaglalapit dahil sa social media at yung mga hindi inaasahang mga balita, mga uh, pahayag, statement ng individual na gusto niyang iparating sa taong uh, binibigyan niya ng address ng kanyang video or statement ay nakakarating paminsan. So, gusto ko lang magpasalamat talaga sa tagapamahala ng Iglesia ni Cristo dahil sa pagpayag niya, no, na ibigay sa Senado si Rodante Marcoleta, ang butihing uh, congressman, now the best senator. Sobra talagang, uh, alam mo yon, yung parang hindi pa nagsisink in sa amin, lalo na sa aking mga uh, kinalampag <laughs> na mga kaibigan, kamag-anak, mga classmate sa college, sa high school. Sobrang parang kala namin election pa bukas, election pa sa darating na linggo. Dahil uh, parang panaginip ang lahat. Sobrang kahanga-hanga itong ginawa ni Cong Marcoleta sa pag, you know, yung sa kabila nung uh, kulang siya sa makinarya, na ipanalo niya ang laban na ito.
So ngayon, uh, bakit ba parang ang babaw, no, na gagawa ako ng ganito? Parang napakababaw. Kasi of course, um, basically, uh, talagang nandyan si Cong Marcoleta na. Kumbaga, wala naman tong kwentang video na to dahil hindi naman to makakarating sa tagapamahala. Pero still, uh, yung i-express mo yung gratitude mo dun sa taong hinangaan mo at plus bonus point yung pinayagan siya. Sobrang, uh, sobrang successful yung mga iniisip mo na sana, sana ibigay ito sa atin sa Senado. Sana manalo ito kasi ito lang yung bukod tanging ating maaasahan. At sabi ko nga dun sa previous video ko na gusto kong magpasalamat sa taga-Iglesia ni Cristo na pinanood nila. Iilan na lang ang mga ganitong klaseng politiko na matitino na hangarin sa kanilang serbisyo. Bilang lang. At uh, for the very first time na sinipagan kong hanapin yung track record ni Cong Marcoleta, hindi ako basta-basta naghahalongkat ng mga track record ng politician, pero dahil sa sobrang paghanga ko sa kanya, sobrang admiration ko sa kanyang katalinuhan at pagtindig sa mga issue sa lipunan, doon ako na-amaze. And sabi ko nga, I hope one day, hindi lang hanggang Senado yung kanyang uh, pagtuunan ng pansin. I hope he would also run for a higher position at yun ang um, vice president or presidency, or mas maigi kung sila ni V P Sara talaga mag-partner uh, o mag-tandem the two, yung maging president at isa ang magiging vice president.
Either way of
Siguro, in my own uh, perspective, magkakaroon na ng uh, kaliwanagan o magkakaroon na ng direction ang ating bansa. Kasi sa panahon ngayon, hindi mo na alam kung palugmok tayo o pa paahon. Sobrang happy, sobrang um, may peaceful ka na dahil iniisip mo na finally merong kakampi sa Senado na alam nating hindi tayo bibiguin. So mga yung mga ganon, very uh, thankful to the brothers and sisters of I N C and to the entire management. Kasi ko nga ang hirap hanapin ng isang senador na tulad niya. Gusto ko sana mangyari ay nandun din si Attorney Vic dahil isa ring maingay sa paglaban sa mga tiwali, pero hindi po tayo pinalad. In a way, uh, sabi nga nila, one is enough, at nakita natin yan kay uh, Cong Marcoleta na he's, he is more than enough para ipagtanggol tayo sa mga mapang-api na mga politiko na walang ibang hinahangad kundi yung kumamal lang sa kaban ng bayan. Sana nga daw si Cong Marcoleta ay umupo sa pagiging S P or Senate President. Ang tanong ko kasi is, uh, is he capable to handle the S P position? Para sa akin, walang bago, walang luma sa pagiging S P. Kasi kung nakikita mo naman na may potential sa to handle this S P position, why not? Lahat naman ng bagong umuupo o humahawak sa isang particular, uh, position, kailangan mo talagang paghandaan. At sakaling isa siya sa mga nominado o palarin sa S P position, so we would be more than happy kasi at least yung uupo dyan sa posisyon na yan na napakataas at napaka-importante ay alam natin na itutuloy lang ang tamang laban. So, well, uh, hindi po yan sarado para sa kanya, I think, kung talagang pagkakatiwalaan siya ng kanyang mga kasamahan sa Senado at isa siya sa iboto, no? Kasi it's a voting procedure na gagawin nila dyan kung sino yung mas maraming boto among the senators. Sila-sila din lang yata dyan ang magbobotohan. So yun po yung mang-, mangingibabaw o yan po yung mananalo. So I think he is really capable to do it, to handle this, uh, special and higher position. Kasi hindi naman siya yung senador na walang bayag, di ba? O walang buntot. Si Cong Marcoleta po ay isang senador na maaasahan natin na Marcoleta is, sabi ng iba, hindi kaya dahil baguhan, pero kung i-base mo yung kanyang experience doon sa mga previous, uh, na mga, uh, ginawa niya, hindi mo, hindi ka mapapanghinaan na hindi niya kakayanin. Kasi lahat, again, lahat ng mga taong mapagsumikap ay, uh, hindi nila isinasantabi yung aralin yung mga panibagong mga gagawin niya sa Senado o trabaho. So, yun po. So, again, muli, makas maraming salamat po sa entire I N C management for allowing your good senator to be one, uh, who will sit on this, um, new journey sa larangan ng politika. And we'll be very excited to see Cong Marcoleta, now senator, in the office of the Senate on June two. So, kaabang-abang po at syempre ang masyadong kaabang-abang dito yung magiging performance nila.
Dahil dito tayo na nagtiwala yung kanilang mga track record kung bakit hinihalal dyan sa posisyon na yan. So maraming salamat po sa inyong lahat. Happy Sunday. Kami po ay uh, magsisimba mamaya. Ang oras ko ngayon dito ay eleven forty na, so magto twelve. See you again on our next video. Maraming thank you for watching. Bye!